Mas payayabungin pa ng probinsya ng Davao Oriental ang turismo nito para makaakit pa ng mga potential investors na makakapagbigay ng trabaho sa lahat ng sektor, pati na rin sa mga former rebels sa probinsya. Mas pagtitibayin rin ng provincial government ang relasyon nito sa iba't ibang etnisidad sa probinsya, alinsunod sa sustainment phase effort nito kontra insurhensiya. Narito ang report. Hindi mapagkakaila na kapag sinabing Davao Oriental, lakwatsa ang maiisip ng buong madla. Sino naman ang hindi mawiwili sa turismong hatid ng probinsya? Mula sa dagat hanggang sa bundok, tiyak na marami kang mapagpipilian. Ngayong papatapos na ang taong twenty twenty-three, hangad ni Davao Oriental Provincial Governor Honorable Niño Sotero L. Uy na mas tudoble pa ang pagpasok ng mga investors na makapagtataas pa ng employment rate sa probinsya. Kasabay na rin dyan ang paglago ng produksyon ng mga itinatag na People's Organization na isa sa mga prioridad ng probinsya na mapalakas ang marginalized sector at maging ang mga former rebel.
Dako kayo ang pagsaka sa ato ang turismo, sa ato ang mga investors nag-anhi dinhi, mga negosyante. Dako kayo nga challenge kung unsaon pag-sustain. That is why ang atong gihimo is gi-empower nato ang ato ang mga, especially kadtong mga former rebels nato, mga friends rescued. After nga mibalik sila sa sabakan sa atong panggobyerno, ato silang giatiman, atong gitagaan og pagtagad. Ang usa gyud nga kailangan tutukan nato is ang about pod sa infrastructure, ang ilang accessibility, pagdala sa ilang mga abot, sa ilang mga produkto padulong diri sa ubos, no?
Patuloy na nakikipag-ugnayan ng probinsya sa Department of Interior and Local Government para sa E C L I P ng mga former rebels. Pagtataguyod sa edukasyon ng mga F Rs sa ilalim ng Alternative Learning System, kaagapay ang Department of Education. Hindi rin maisasantabi ang mga skills training program ng Department of Trade and Industry at marami pang iba. Sa kabilang banda, nilalakad din ng probinsya ang pagsasaayos ng relasyon nito sa pagitan ng Bangsamoro communities at tuluyang maging peace partners ng Davao Oriental sa gabay ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C.
Well, total victory for as long as naa ta dinhi. As I've said, this is a continuing struggle. Dili pwede kay tungod insurgency free na ta, so wala na pod nato ang mga serbisyo, no? Kung unsa tong gibuhat nato sa una to achieve peace before achieving this status as insurgency free, the more that we have to help one another to pool our resources together para masustain nato ang gains that we have so far achieved, no? Ang ato ang mga mga associations from these communities, especially from the M N L F and M I L F, ato na pong naparegister sa ato ang mga uh, partner agencies, just like for example DOLE and D S W D, tungod kay gusto pod nato sila nga matagaan og mga livelihood assistance sama sa gihatag nato sa ato mga former rebels.
Kinikilala naman ng probinsya ang papel ng bawat sektor na kinabibilangan ng Davao Oriental Provincial Peace and Order Council na magiging tulay para maisakatuparan lahat ng mga nailatag na programa sa ilalim ng Insurgency-Free Davao Oriental. At hindi lamang maisasapapel ang lahat, kundi konkretong maisasabuhay ang mga diskusyong pangkapayapaan at seguridad. Matagumpay na isinagawa ang House Dedication Awarding at Turnover Ceremony ng I P Housing Project, a joint N H A P L G U Housing Program sa layuning mabigyan ng maayos na tirahan ang mga former rebel at I P community sa Malita, Davao Occidental. Si Agila Trooper Johnson Militado sa detalye.
Whole of the Nation Approach, muling naipamalas ng lokal na pamahalaan ng Davao Occidental kasama ang kasundaluhan ng seventy-third I B at mga lokal at nasyonal na ahensya ng gobyerno ang pagkakaisa para tuluyan na makamit ang inclusive at sustainable peace sa bansa. Maalala nung isinabatas ang Whole of the Nation Approach para puksain at tuluyan ng wakasan ang insurhensiya sa bansa noong December two thousand eighteen ay libo-libong mga dating rebelde ang piniling sumuko at bumalik sa gobyerno para magbagong buhay at tamasain ang payapa at payak na pamumuhay. Kasama dito ang pitumpu't walong benepisyaryo, kabilang ang mga dating rebelde, mga aktibong taga-suporta ng komunistang grupo na nag-alsa masa noong kalakasan pa ng N P A sa lugar, at mga affected indigenous people. Ang mga ito ay maswerteng napamahagian ng libreng pabahay sa isinagawang Joint N H A P L G U Housing Program na may temang Balay Aron Pamilya Mahamugaway sa probinsya ng Davao Occidental na ginanap sa Barangay Dato Danwata, Malita, Davao Occidental noong ikadalawamput walo nitong Nobyembre two thousand twenty-three na nakaangkla sa layunin ng Whole of the Nation Approach na tuluyan ng wakasan ang insurhensiya sa bansa. Narito ang ating report. Nagkaroon ng House Dedication, Awarding and Turnover Ceremony sa programang Malita Indigenous People Housing Project at Joint N H A P L G U Housing Program na may temang Balay Aron Pamilya Mahamugaway sa probinsya ng Davao Occidental na ginanap sa Barangay Dato Danwata, Malita, Davao Occidental nitong ikadalawamput walo ng Nobyembre taong kasalukuyan. Ang nasabing aktibidad ay inisyatiba ng Provincial Local Government Unit ng Davao Occidental katuwang ang National Housing Authority na naglalayo na matulungan at mabigyan ng maayos na tirahan ang mga benepisyaryo. Kabilang dito ang mga dating rebelde o former rebel, mga dating nag-alsa masa at mga indigenous people na hirap sa kanilang pamumuhay.
Makahatag kini og inspirasyon og motivation kaninyong tanan mga beneficiaries nga inyong ampingan Ug inyong palambuon kining maong mga proyekto o programa nga inyong nadawat kay kini alang man sa kaugmaon ug kahayag sa kaugmaon sa inyong mga anak.
Ang pagpili sa mga mabibinipisyuhan ay dumaan sa pagsusuri at tiniyak na sila ay karapat-dapat na makakatanggap sa tulong ng Provincial Social Welfare Development Office o P S W D O ng Davao Occidental. Nagkaroon ng simpleng programa upang masimula ng seremonya na dinaluhan ng mga pangunahing pandangal mula sa National Housing Authority, Pamahalaan ng Davao Occidental, P S W D O, Kapulisan, Pagro, mga barangay official, maging ang kasundaluhan ng seventy-third I B sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Jai Christian P. Mendoza.
Itong mga bahay na nasa ating likuran ngayon ay ito yung uh, tanda ng ating pagkakaisa ng mga former rebels, ng mga I P, sa effort na rin ng ating mga local government, local chief executives at ng national government. Nagkakaisa ang lahat para maging mabuo ang mga bahay na ito na ipinamimigay sa ating mga beneficiaries. So, dito natin makikita yung tunay na kahulugan ng whole of nation approach. Nagkakaisa po tayong lahat para maipamimigay sa ating mga beneficiary.
Sinundan ito ng dedication service kung saan binigyan ng bendisyon ang bawat bahay. Nagkaroon rin ng awarding of certificate para formal na ma-turnover ang kanilang mga bahay. Ito ay parte ng E O seventy o pagpapatupad ng Whole of Nation Approach upang mapadali, maisaayos at madaling maihatid ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDAS o lugar na dating kuta ng mga komunistang teroristang grupo. Nilalayon ng Whole of Nation Approach na maging tulay upang ang mga pambansang ahensya ay makapagbigay ng tulong sa mga lokal na pamahalaan sa mga programa at proyekto na hindi na kayang gampanan o pondohan ng lokal na pamahalaan tulad ng pagbibigay ng publikong serbisyong pangkalusugan at iba pa, hindi lamang sa sentrong bayan kundi ganun din sa mga liblib na lugar.
Unya dako kay kog pasalamat sa kaning gobyerno karon nga naghatag og kining pagpakamana sa katawhan ug sa kaming mga surrenderees.
Laking tuwa at pasasalamat ng mga dating rebelde at mga benepisyaryo ng nasabing programa na sila'y binigyang pansin ng lokal na pamahalaan tungo sa matiwasay na pamumuhay at pagbabagong buhay. Umuwi sila ng may ngiti at pag-asa na makakamit ang kanilang inaasam na bagong buhay sa tulong ng serbisyong handog ng kasalukuyang administrasyon. Agila Trooper Johnson Militado para sa Agila News Network.
Mahigit tatlong libong residente mula sa mga bayan ng Magsaysay, Kiblawan at Matanao, Davao del Sur ang nakatanggap ng kabuuang siyam na milyong pisong halaga ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S mula sa Department of Social Welfare and Development, Davao Region. Si Agila Trooper Jeff Asan sa detalye.
Nakatanggap ng kabuuhang halagang nine million pesos na assistance to individuals in crisis situation ang six hundred fifty na residente mula sa munisipalidad ng Magsaysay, Matanao at Kiblawan na bahagi ng probinsya ng Davao del Sur nito lamang November eight, twenty twenty-three. Ang aktibidad ay programa ng Department of Social Welfare and Development Office na pinangunahan ng tanggapan ni Senator Imee Romualdez Marcos at lokal na pamahalaan ng mga nasabing munisipalidad. Nakipagtulungan naman ang thirty-ninth Infantry Battalion sa Philippine National Police at lokal na pamahalaan ng mga nasabing munisipalidad upang masiguro na maging payapa at maayos ang implementasyon ng nasabing aktibidad.
No, kini nga mga inisyatibo pinaagi sa opisina ni Senator Imee, o si Senator Imee Marcos mismo, gusto niya sa misking gamay nga pamaagi matilawan ninyo og iyahang mapaabot ang iyahang gugma diri sa inyong munisipalidad. Daghan.
Sa kabilang banda, ang nasabing programa ay naglalayong ipaabot at ipadama ang tulong ng gobyerno sa mga taong nakakaranas ng matinding kahirapan, lalong-lalo na sa mga tinaguriang geographically isolated and disadvantaged areas o G I D A S. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno upang masiguro na ang bawat programa at serbisyo ng gobyerno ay makakarating sa bawat Pilipino. Jeff Asan para sa Agila News Network.